Magandang magandang po, minamahal na mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po, mag-uusapan po natin ay tungkol po sa isang gawain na personal, ano po, ginagawa po ng sarili natin. Ang pamagat po ng ating paksa, anong sinasabi ng Biblia tungkol sa pananakit o pagsugat sa sarili? Planado po ang paulit-ulit na pinsala na ginagawa ng iba sa sarili po nila. Hindi lamang mga babae gumagawa po nito. Madalas po sinasaktan ng mga kabataan at teenager ang sarili nila o kahit mga matatanda para magkaroon ng ginhawa sa sakit, ano po, pain, nararamdaman nila. Nagugat po ang pagsugat po sa sarili sa depression. Pero mas malalim po na problema kaysa sa sugat sa balat. Ano po? Ang ugat po nito ng paghiwa o pagsugat sa sarili, pwede po maging adiksyon ang pananakit o pamiminsala sa sarili na hindi na po madaling tigilan o pahintuin. So, kabilang na po rito ang paghihiwa ng sarili, pagsusunog, o pinipigilan ng paggaling ng sugat, hinahayaan ng sarili na mahawaan ng isang sakit, hinahampas ang ulo sa dingding, pinapalo ang sarili, pagbubunot ng buhok sa ulo. Po. At ano pa, pagsusuot ng mga bagay sa loob ng balat po natin, at saka binabali ang buto. So alam po natin na nakaka-stress po ang pag-aaral po sa eskwelahan, maging ang pakikipagkaibigan po nakaka-stress. Tama po? Marami nangyayari po sa buhay po natin. Parang hindi po natin kaya ang sakit sa emosyon. Gusto natin mawala ang pait at sakit, ano po, na nararamdaman natin. Pero hindi ibig sabihin ang paraan ng paglalabas natin ng sama ng loob at frustration ay tama o healthy. Ano po? Buksan po natin ang banal na kasulatan sa Unang Korinto 6:12. Baka naman may magsabi sa inyo ng ganito, pwede kong gawin kahit ano. Totoo yan, ngunit hindi lahat ng bagay ay nakakabuti sa inyo. Kaya kahit pwede kong gawin ang kahit ano, hindi naman ako aalipin dito. Sa Roma 8:6, ang kahihinatnan ng pagsunod sa hangad ng makasalanang pagkatao ay kamatayan, pero ang kahihinatnan ng pagsunod sa nais ng Banal na Espiritu ay kapayapaan at buhay na walang hanggan. So kung hihiwain po natin ang sarili natin para maibsan ng kalungkutan, binubuksan po natin hindi lamang ang laman natin, kundi ang posibilidad po na masaktan tayo na higit sa kaloob-looban po natin. Makita natin ang paghihiwa po sa sarili sa mga huwad na relihiyon. So, puntahan ulit natin ang sinasaad po ng Banal na Kasulatan sa Ikalawang Hari 18:28 hanggang 29. Yung mga sumasamba po kay Baal, nung wala po silang makitang katunayan ng kapangyarihan niya, umiyak po ng malakas at sinugatan ang sarili nila gamit ang mga lanseta at espada hanggang sa tumulo ang dugo po nila. Sa Deuteronomio 14:1, hinihiwan ang balat ng mga nagluluksa sa patay. Kaya po pinagbabawal ang ganitong gawain po sa Leviticus 19:28. At huwag din ninyong sugatan ang inyong katawan, huwag din kayo magpatato. Ako ang Panginoon. Yung ibang nasasapian po ng masamang espiritu, inudyokan ng demonyo na sugatan ang sarili nila. Mababasa po natin yan sa Marcos 5:2 hanggang 5. Kailangan po pakitaan ng habag ang mga gumagawa ng ganito ang paghihiwa sa sarili dahil hindi po nila alam kung paano mawawala ang sakit na dinulot sa kanila ng buhay. Yan po. Hindi nila alam kung paano i-deal ang problema. Hindi po eksaktong kasalanan po nila ang ginagawa nila. Gusto sila pong gamutin ng Panginoon, paghilungin ang sugat sa puso nila. Kung sila matutulungan agad, pwede pong maayos po, ano po, mahinto ang ganitong gawain. Pero kung hindi po sila agad matutulungan, pwede pong lumala ang problema. At bumaling po sila sa pagkalulong sa droga, alak, o magkaroon ng disorder sa pagkain, gaya ng bulimia. Kung ganyan po kayo ngayon, hindi ninyo kailangan magdusa ng mag-isa. Kaya po ng Diyos lunasan at paghilumin ang lahat ng bagay. Kung alam natin kasalanan ng isang bagay na pilit gumugupo po sa atin, ano po? Sa unang Pedro 2:24, ito pong nakasulat, si Kristo ang umako sa mga kasalanan po natin nang ipako siya sa krus para iwanan na natin ang buhay ng makasalanan at mamuhay ng matuwid. Dahil sa mga sugat niya, gumaling tayo. Ang ganda po, no? So, ang healing po natin, no, ay nasa Panginoon. Santiago 5:26, kaya ipagtapat ninyo sa isa't isa ang mga kasalanan ninyo at panalangin ang isa't isa para gumaling kayo. Malaki nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. So, pwede po natin ipag-pray ang isa't isa. Maghanap po tayo ng tutulong sa atin sa pamamagitan ng pananalangin. Unang Korinto 4:16, yan dahilan kung bakit hindi kami pinanghihinaan ng loob. Kahit na unti-unting humihina ang aming katawan, patuloy namang lumalakas ang aming espiritu. Ano man po ang problema natin na nagtutulak sa atin, nasaktan, nasugatan ng sarili po natin, alalahanin po natin na mahal tayo ng Diyos at meron siyang napakagandang plano sa buhay po natin. Huwag tayong makinig sa kasinungalingan ng dyablo na wala tayong kwenta, walang halaga ang buhay natin sa mundo, hindi tayo mahal ng Diyos. Sinungaling po ang demonyo. Sa Jeremias 29:11, ito po nakasulat, alam ko kung paano tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan ninyo at hindi sa kasamaan ninyo, at plano para bigyan kayo ng pag-asa at mabuting kinabukasan. So, ang Diyos po ang nagsasalita dyan. Alam po niya kung paano tutuparin ang mga plano para sa atin, sa kabutihan natin, sa mabuting kinabukasan po natin.
At pakinggan po natin ang paanyaya ng Panginoong Jesucristo. Ano po? Sabi po niya sa Mateo 11:28, "Lumapit kayo sa akin kayong lahat ng nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Napakaganda po ng pangako ng Panginoon, ano, sa mga lalapit sa Kanya. Makakatagpo tayo ng kapahingahan, ano po? So, kaya po natin nagagawa yung gano'n, yung pagsugat sa sarili natin. Kasi, hindi natin alam ang gagawin natin sa problema natin. Tama po? Hindi natin alam nandyan lang pala ang Panginoon. Handang tulungan tayo. Ano po? So, tayong lahat, ginawa ng Diyos para makilala po siya. Tanging sa Kanya lang po natin masusumpungan ang katuparan sa buhay at kapahingahan ng ating mga kaluluwa. So kung yan po ngayon ang sitwasyon nyo at gusto nyo lang pong mawala ang mga gantong gawain, ano po, na abnormal, ano po, na hindi po normal. Yung pagsugat sa sarili, no? Marami po mga pinsalang ginagawa tayo sa katawan natin. Kilalanin po natin ang Panginoon. Paubaya po natin sa Kanya o pagkatiwala natin sa Kanya, buhay po natin. At tingnan po natin ang gagawing himala ng Diyos. Babaguhin niya po tayo at siya po ang magbibigay po sa atin ng kapahingahan, ng kapayapaan at kagalakan po. So, kaya po tayo ganito dahil ganito mga tao sa mundo dahil po sa kasalanan. Pinanganak po tayo sa kasalanan, kaya andyan po yung kaguluhan, no, mga hindi natin maintindihan sa buhay natin. Na kailangan po natin ng personal na relasyon sa Diyos sa magitan ni Kristo Jesus. So, inaanyayahan po kayo ngayon na dumulog tayo sa Panginoon. Na natin gawin, magsisi po tayo sa lahat ng kasalanan natin. Ibig sabihin na magsisi, tumalikod ng 180 degrees, at humarap tayo sa Panginoon. Manumbalik tayo sa Diyos. Tanggapin natin ang Panginoong Jesucristo bilang Panginoon na sarili nating tagapagligtas. Sumunod po kayo sa panalangin na to, Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa salita niyo, Panginoon, na hindi ko pala po dapat sinasaktan o sinusugatan ang sarili ko. Dahil mahal niyo po ako, Panginoon. May halaga po ako sa inyo. At napakaganda ng plano niyo para sa akin. At ang kailangan ko po, Panginoon, na ilagak sa inyo aking mga daladalahan, mga kabigatan ko po, Panginoon.
Dahil kayo po ay nagmamalasakit at nagmamahal sa akin, Panginoon. Kaya, Panginoon, patawarin niyo po ako sa lahat po ng kasalanan ko na ginawa ko, Panginoon, na aking naisip at sinabi ko, mga pananalita na nakasakit sa aking kapwa, nakasira ng reputasyon ng iba, patawad po, O Diyos. Panginoon Jesus, binubuksan ko po ngayon ang aking puso. Kayo na po ang maghari sa aking buhay at maging aking tagapagligtas. Linisin niyo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan niyo mula ng dugo. Kayo na po ang magpatakbo ng aking buhay, Panginoon. Simula po sa araw na ito, ako po'y maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoong Jesus, puspusin niyo po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko yung salita at maisapamuhay ko po ito sa araw-araw. Maraming salamat, Panginoon, sa kapatawaran ng aking mga kasalanan. Sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, sa buhay walang hanggan na pinagkakaloob niyo sa akin dahil sumasampalataya po ako sa inyong bugtong na anak, O Diyos. Thank you, Lord God, sa pag-ibig niyo sa akin na pwede ko po palang ipaubaya o ilagak sa inyo ang pagtitiwala ko, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa lahat po ng nilaan niyo para sa akin na mabuting bagay. Itong aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung nanalangin ko niyan, magsaya kayo, magtatalon kayo sa tuwa. Dahil napatawad ang mga kasalanan po ninyo. So ipagsabi niyo mo sa mga kakilala niyo, mga katrabaho, mga kapamilya, na Kristiyano na kayo ngayon, tinanggap niyo ang Panginoong Jesus, napatawad ang mga kasalanan niyo, at papunta na kayo sa langit. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John, para makilala niyo ang Panginoong Jesus. At huwag niyo rin makakalimutan po na makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso. Hindi niyo po kailangan magmemorya ng dasal. Hindi niyo kailangan ng prayer book, ng rebulto, imahen, dahil ang Diyos po natin ay buhay. Sa maghanap tayo ng church kung saan po ang salita ng Diyos ang pinapangaral. Hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, hindi po pilosopiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos. Walang dagdag, walang bawas. Mula Genesis and Revelation, ang mga tao po ay malayang magbukas ng Bible. Hindi binabawalan ng kanilang ministro, pastor, sa kanilang sarili. Kasama na maghanap tayo ng church na kung saan ang pangalan pa ni Jesucristo lang ang tinataas. Hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng pastor ginagawa anak ng Diyos, appointed son of God lang siya. At hindi po simbahan na kung saan tinataas ang pangalan ng sekta. Ano po?
Kundi, maghanap tayo ng church na kung saan ang pangalan po Jesu Kristo ang tinataas. Dahil siya lang po ang makakapagdala po sa atin sa langit. Wala na pong iba. At sa maghanap tayo ng church kung saan Espiritu Santo kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba, binabagong buhay ng mananampalataya. So kayo ba'y na-bless po nating programa ngayon? Pagsabi niyo po sa mga tao, ikalat niyo po na may sagot ang Diyos sa mga tanong po natin. Di na natin kailangan manood ng mga palabas sa TV o kaya sa internet na kunyari sumasagot ng tanong pero pinapaikot lang ang tao. Yung host pinapagyabang lang yung kanyang madaming alam sa Bible pero yung tao hindi nililigtas kasi dinadala lang sila sa panibagong sekta. So tayo po dito sa channel itong hangad lang po natin. Ang pakay natin, itaas ang pangalan ng Panginoon Kristo at dalhin lahat ng mga tao sa paa ng Panginoon para maligtas. So kung meron kayong mga dagdag na tanong, feedback, suggestion, comment, isulat niyo lang po sa akin, mag-email kayo, pwede kayo mag-tweet, ano po? Kaya mag-text pwede rin. At gusto rin ako maging friend, no? Meron akong personal account sa Facebook. Ayan, personal po yun. So, nandun po yung mga bagay na mga personal sa akin, ano po? Hindi po yun talaga, walang connection yun dito po sa channel ko na binuksan o linunsad sa YouTube na para po sa kapurihan at karangalan ng ating Panginoon. So, ang bida po rito si Lord. Tama po. So, hanggang sa susunod po ng pagkikita po natin, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.